So meron po tayong tatlong dahilan kung bakit gusto po nating tanggalin ang oil change indicator dito sa ating panel. At ito na rin yung dahilan natin kung bakit nandito ang ating indicator. Ang una ay umabot na tayo sa ating itinakdang odo kung kailan tayo magpapa-change oil, kaya nandito na yung indicator. Ang pangalawa po ay kahit na nakapag-change oil na po tayo ng ating motor, nandito pa rin po yung oil change. So hindi po normal na nandito pa rin yan after natin magpalit ng langis. So may mga pagkakataon talaga na parang may konting system uh, error kaya nandito pa rin po yung ating oil change. Pero masusolusyonan po natin yan. Pangatlong dahilan po kung bakit nandito pa rin yung ating oil change indicator ay baka naman umabot na tayo sa ating itinakdang odo pero hindi pa rin tayo nag-change oil ng ating motor. So either po sa tatlong mga dahilan na binanggit ko, iisa lang po yung ating solusyon.